Guys, magandang gabi. Nandito kami sa Ayala Mall at nag-grocery. Ang aking pinsan. Nagpasama kasi sa akin dito kaya ayan, nandito kami sa mall. Ayan. Ayan, pamangkin ko at pinsan ko. So, Diyo ka gana guyod-guyod no, bit-bit yun imo gusto.
Bit-bit lang.
Eh, ingon si Joseph, ari ko nung kung maggrocery, kumahal man sa Ayala. Uy, Ginoo ko. Ha? Ko ato na ko mas mag-grocery ko ato na lang ko gadi ko na anad.